Hi mga lalabs! For today's video, samahan nyo na naman ako dito sa aming tindahan. At syempre guys, kung mga naghahanap kayo ng pahasaan ng lagari, kutsilyo, itak, palakol, pait, katam, kayuran ng nyog, circular, chainsaw, ayan, i-visit nyo lang po ang aming tindahan dito sa Buting Stoplight malapit. Ayan, hanapin nyo lang po or magtanong lang po kayo, sabihin nyo lang hasaan ng lagari at ituturo po kayo sa aming munting tindahan. Kaya naman guys, ano pang inaantay nyo ba? Ipahasa nyo na po yung mga mapupurol nyong gamit dyan. So, ah, paalala lang po, hindi po kami naghahasa ng gunting sa buhok, nipper, nail cutter, at pusher. So, hindi po kami naghahasa ng mga yan. At available din dito sa aming tindahan mga tools, farming tools, mga panabas ng damog. Ayan, available po yan dito sa amin. So kung makikita nyo sa video, ayan po yung mga available na items dito sa aming munting tindahan. Extension wire, ganyan, mga dog chain, tapos itak. Yung mga itak namin guys, magaganda talaga guys. As in, ang bongga ng quality. May bearing blade kami, mayroong mulye blade, and gawang Bicol po siya. Ayan, makikita nyo yung mga ganyan, yung may kaluban. Ang ganda talaga niyan. Kaya naman guys, ano pang inaantay nyo kung hinahanap nyo yung mga ganyan? Uh, itak, panabas, karit, ganyan, gunting yero, gunting damo. Available po yan dito sa aming tindahan. O ano pang inaantay nyo, ilalagay ko na lang yung page ng aming or ng business page namin dito sa comment section para naman ma-message nyo guys at ma-assist namin kayo ng maayos pagka doon kayo nag-message. Kasi dito guys, sa page ko na to ay naka-off po ang aming message dito. So comment lang talaga kayo makakaano dito, makakapag-comment. Pero doon sa business page namin is naka-open po yung message doon kasi nga exclusive lang po yun sa mga nag-i-inquire na gustong bumili sa amin. Ganun po. Ay nako, napagod na naman ako sa pag-voice over. So kita nyo naman guys, nakakapos yung aking hininga. At dito nga guys, medyo gabi na at bandang mag-aalas siyete na to. Bandang mag-aalas siyete. Ay, mag-aalas siyete na nga pala ito guys. Tapos masama pa yung panahon kasi may bagyo nga na padating na naman, tapos umuulan na. Kaya eto, tinatanggal ko na rin yung mga saksak dito sa tindahan para pagsarado, abay, bawal nating iwanan nakasaksak yung ating mga appliances dito except dun sa ref na ginagamit namin. Tapos ito naman si Kidlat, apura na. Ganyan po siya pag magsasara na talaga kami. O ayan, kita nyo naman guys, umaambon talaga. And medyo matagal-tagal na nga yung ambon simula pa kaninang hapon. Kaya naman ano pang Gagawin namin kundi magsarado na at talagang mukhang babagsak yung napakalakas na ulan. At ito na nga, pakakababa nga namin sa bahay, pakababa nga namin sa bahay, ito bumagsak na yung napakalakas na ulan. At syempre sa Anthony, ito naman, malapit na makaluto ng aming hapunan. So yun lamang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At thank you Lord kasi natapos na naman yung araw na to ng matiwasay. Bye guys, don't forget to like, share, and follow. Bye! Love you all!